Hi, Nay. Good afternoon po.
Ano po?
Ano pa pangalan nyo, Nay?
Euphemia Sandoval, 74.
Ilang taon na po kayo? So, ano pong ginagawa nyo dito, Nay? Palakad-lakad kayo.
Tinda ako ng basahan.
Ah, magkano yung ganito? Nagtitinda si nanay ng basahan, mga idol. Magkano po?
10.
Ilang laman nito?
Lima lang.
Ah, 10, lima. So, bibilhan din kita, Nay, ha, mamaya. Pagkatapos ng ano natin. So, taga saan kayo, Nay?
Doon kami nakitira sa West Plain, patira lang kami doon.
Sariling bahay, hindi?
Hindi, yung may kaibigan kaming caretaker, pinatira lang kami.
Ah, libre. Kuryente lang binabayaran nyo.
Wala kaming kurente, lampari lang, lamparilya.
Ah,
Ay, solar.
solar.
Oo.
So, walang kuryente sila nanay, mga idol. Solar lang ginagamit nila. Tsaka yung, anong lampara yung may ano, petrolyo sa ilalim, gas.
Oo.
So, yun. Yung asawa nyo na, ano trabaho?
Walang trabaho kasi mayroon sakit, los-los. Malaki na ang ano niya.
Ah, may sakit.
Yung itlog niya lumaki.
Sa bahay na lang siya.
Ako lang mag-isa naghanap buhay.
Yung anak nyo, Nay, wala ba?
Anak ko nag-aral pa.
So, napapag-aral nyo sila, Nay, dahil sa pagtitinda lang din ng basahan?
Opo.
Ah, magkano po ang kinikita nyo sa isang araw?
Pinakamalaki na yung 250. Pinakamahina ng kita ko 150. Pagkasyahin ko lang yan.
Ano yan, eh? Kayo talaga gumagawa ng basahan?
Hindi. Ano lang, nagbibili ako sa palengke tapos ititinda ko. 15 ang tubo ko, saka isang ganyan bundle.
Ah, akala ko sarili nyong gawa.
Hindi.
So, bumibili lang pala si nanay ng basahan tapos binibenta niya. So, tumutubo lang siya ng 15 sa isang bundle.
Bundle.
So, okay na rin. Isa, isa lang ba anak nyo?
Isa lang anak ko lalaki.
Anong year na po siya?
First year high school.
Ah, high school. So, matagal na po ba itong ginagawa, yung pagtitinda ng mga basahan?
Ano, yung marami silang stock tapos kukuha ko doon.
Ah, so pag wala pong stock ng basahan, hindi kayo nagtitinda.
Hindi ko makatinda pag walang basahan na stock.
Paano yung kinakain nyo ay pag wala kayong tinda?
Ano, yung madami nagbibigay sa akin kaibigan.
Ah, tulong-tulong din. Kapag mabait ka, talagang tutulungan ka rin ng iba.
Magrasyahan ka pag mabait ka.
Kaya dapat maging mabait tayo sa kapwa, mga idol. Para pag oras na kailangan din tayo, tutulungan din tayo, di ba?
Nung isang araw nga, bali isang kilong pansit binigay sa amin.
Ang dami.
Hindi namin makaya. Ang ginawa ko, siyempre panis na yung kinabukasan. Pinakain ko sa aso namin.
Kapitbahay.
Oo.
Ako pala si Marlon Nay, so nagtitiktok ako, nagla-live. Opo. Yung kinikita ko naman doon, binibili ko ng mga grocery, pinamimigay ko rin.
Magrasyahan ka din yan.
Wala kayong babatiin, Nay, sa yung camera natin.
Magandang Hapon po sa mga kaibigan ko dyan sa West Plain. Nandito ako, gi-interview ako ni Marlon. Salamat po.
Saan po probinsya nyo, Nay?
Bisaya, Ormoc. Ormoc City, Leyte.
Ako, Waray.
Ah, Waray ka? Saan sa Waray?
Sa Sulat East Samar.
Ah, yung asawa ko sa ano, yung malapit sa eroplano.
Ah, sa Tacloban?
Hindi, dyan sa
Or Catarman.
Catarman Gabus. Yun.
Sige na, kunin ko lang yung grocery na saglit lang po. Marami tong laman, Nay.
Maraming salamat po ah. Maraming salamat sa bigay mo, Marlon. Magrasyahan ka naman.
Makakatulong sa'yo yan, Nay. Kahit paano.
Salamat.
Salamat. So, bibilan din kita ng isang basahan. Isa lang, kasi nung nakaraan bumili rin ako, may na-interview rin ako kagaya nyo, nagtitinda ng basahan. Bumili rin ako noon. Ay, wag na, ito lang. Oh, baka malugi ka dyan. Kunin ko lang.
Saan ang aral ka dito?
Ano lang, naggaganto lang. Yan na yung sukli na.
Salamat po. Maraming salamat.
Wala na po kayong sasabihin.
Maraming tulong si Marlon. At maraming salamat sa ibigay niya sa akin.
Ayun yung mga nagbibigay po sa akin, yung mga gifters ko. Binibigay lang din sa akin yun, tapos tinutulong ko lang din.
Talaga, maraming salamat po.
Salamat daw po sa mga gifters natin. Sana hindi kayo magsawa para mas marami matulungan kagaya ni kay nanay. So, salamat ng marami. Thank you.
Salamat po sa iyo, Marlon.
Salamat na.